So, hi mga ka-fisherman, nandito man tayo sa panibagong umaga at panibagong adventure na naman ang ating masasaksiyan sa ngayon mga ka-fisherman. Ito yung pamimili sa amin sa huling baklad mga ka-fisherman. Ito yung nahuhuli ni Papa Perling pag umaga. Yung kadami mga ka-fisherman, tingnan lang natin. Yan o. Natin yun mga ka-fisherman. Maraming rumpa. Pero pinipili nila yung malalaking mga isda mga ka-fisherman. At saka mga fisherman, hinihiwalay nila yung mga malalaking isda at yung ibang mga pangbinta, hinihiwalay nila mga ka-fisherman para mas mapili ng mas maayos. Yan mga ka-fisherman. Pinagtutulungan nila mga ka-fisherman sa pamimili ng huling baklad. Ito yung huli ni Papa Perling sa umaga pa lang mga ka-fisherman. Madami ng huli. Hindi natin na-video mga ka-fisherman yung pagsalok, yung pagkunan ni Papa Perling ng isda sa baklad. Kaya dito na lang natin nabibidyohan. Yan, mga ka-fisherman, tingnan na lang natin. At patapusin nyo pala yung mga ka-fisherman yung ating video. Tsaka kaunti lang tong video na to. Din free shoutout na din kung sinong gusto magpa-shoutout para maano sa susunod naming mga video mga ka-fisherman. Yun. Seryoso sila mga ka-fisherman sa pamimili ng huling baklad. Yun mga ka-fisherman, may pangbinta na tayo. Malaking na to, tulong na sa atin. Morning blessing na to sa atin mga ka-fisherman. Kaya thank you kay Lord. Yan. Tingnan natin mga ka-fisherman.
Yeah, for today's vlog. Da pangastik pa nga ni pa ko.
Ito na yung pinili nilang mga malalaking isda mga fisherman. May malaking rumpi tayo nahuli sa ngayon. May malaking isda pa. At may isa pang liwit mga fisherman. Tingnan natin sa kabila. At ito naman yung mga pangbinta sa pangulam na din to mga ka-fisherman. Ito yung